Dito kay tawag dito kay Marcos Jr. Masyadong ano, masyadong tawag dito, masyadong napakasinungaling kasi naman. Yan tuloy nabubutata kayo sa inyong mga kasinungalingan. <laughs> Oo, so dito ano, yung video na to ay dito natin napagtanto ng gusto na kung saan ay kaya naman palang pigilan ni Marcos Jr. yung nangyaring impeachment. So bakit hindi pinigilan? Dahil gusto niya rin. Gusto niya rin palaka.
Gago!
Sino may mukhang palaka? <laughs> So dito nga na unti-unti na nga po, hindi ito, patagal ng patagal etong nangyaring yung issue, no? At parami ng parami ang ipinangtataklob ng Administrasyong Marcos mapatungkol doon. Sa iba pa ng mga issue nila katulad nung budget ng flood control, yung Alitagtag Batangas, yung mga basta iba't ibang mga budget ho na at issue na kinakaharap ng Administrasyong Marcos, eh marami silang pinangtatapal. Tapos eh ginawa nilang issue na naman para hindi mapansin yung issue nila, eh etong impeachment kay VP Sara Duterte.
Huwag gamitin ang sabon na ito ng madalas kung ayaw mong tumubo ang buhok.
Nabuking na si Marcos Jr. na pwede niya naman pala lahat pakialaman. Pwede niya naman palang tutulan lahat yun. Eh kaso, eh kinukontrol na nga talaga siguro ng mga makakaliwa etong si Bongbong Marcos Jr. Grabe, no? Biruin mo kasi masyado na tayong, alam natin eh, pag presidente, pag sinabing presidente ka, eh talagang nasa iyo na lahat ng kapangyarihan. So bakit yung ganitong mga bagay hindi nila mapigilan? Katulad na lang nito, yung nangyaring pag-aresto or totoo hindi naman nila na-aresto eh. Yung nangyaring gulo or yung ginawa nila sa KOJC doon sa compound sa kaila ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Eh doon ni ano po no, doon ay makikita natin na bakit biruin mo, ikaw na unahan, biruin mo si pastor lang naman ang tumulong sa kanya sa pangangampanya, tapos si pastor din yung una niyang winalangya. Na yung kaso matagal nang dismiss, matagal nang kasi nga walang maipakitang sapat na ebidensya kaya na-dismiss, eh biglang binuhay.
So kung matatandaan din ho natin nun na sinasabi nila palagi, lalo na nila Benhur Abalos at ito ng ni Remulla na walang kinalaman ng presidente doon. Pero kayang-kaya naman pala ding ipa-stop ni Marcos Jr. yung panggigipit na ginawa sa KOJC doon sa Davao City. 'Di ba? So ibig sabihin talagang sa lahat talaga ng mga nangyayari ngayon ay si Marcos Jr. talaga ang may kautusan. Grabe. At ayan nga yung panonoorin natin ngayon. Dito po sa video to, maliwanag na maliwanag na talagang may kapangyarihan etong si Marcos Jr. na ipatigil lahat ng mga ginagawa ng mga katulad lang yan, yung impeachment kay VP Sara, yung ginawa sa KOJC, yung ginagawa kay ano, yung ginagawa ang panggigipit, at ngayon may mga panibago na naman silang gigipitin. So lahat pala yan, kayang-kayang i-stop yan ni Marcos. Kaso hindi niya ginagawa dahil gusto niya rin. So dito sa video na to, na-interview namin itong si Congressman Bebot Alvarez na kung saan ay ang ganda ng mga tinanong namin dito sa kanya at nabanggit nga dito kasi nga tinanong ko ho dito, ang gwapo ko pa naman dito. Tinanong ko ho dito no kung yung kaso ba na maisasampa kay Martin Romualdez about ho doon sa mga blanco doon sa BICAM. Eh ano tawag dito, kung yun ba ay kapag naisampa na ay pwede na ba ikaka-impeach ni Tambaluslus? So kaagad naman pinasang, kasi kung maalala ho natin si Bebot Alvarez ay dati po yung House Speaker. Kaya alam na alam niya po yung mga pwede talagang mangyari. So eto, panoorin po natin yung video.
Meron kasi tayong importante nga makakapanayam ngayon, kaya magbalita na tayo patungkol dito, Coach Oli. Nagtungo sa Ombudsman ngayong Lunes ang ilang abogado para kasuhan ang isang mataas na opisyal ng gobyerno, si MJ Mondejar sa report.
Hi, Speaker!
Ito, tuwang-tuwa talaga ako dito. Hindi ako makamove on. Kaya, hi, Speaker! Ang lakas din mga asar nitong mga <laughs> Okay, panoorin natin.
Nasa Ombudsman araw ng Lunes, February 10, ang ilang abogado para magsampa ng reklamo. Ang kakasuhan si House Speaker Martin Romualdez sa isyu ng umano'y insertion sa 2025 national budget. Ayon sa complainants, nilabag raw nina Speaker Romualdez, Majority Leader Manuel Dalipe at House Budget Leaders na sina Zaldy Co at Stella Quimbo ang falsification of legislative documents.
Idinagdag din ang kasong graft. Nag-ugat ang reklamo sa issue ng blank item sa 2025 BICAM report ng pambansang pondo ngayong taon. Issue na una in-expose si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ayon kay dating House Speaker Bebot Alvarez, binilang nila kung magkano ang inilagay sa blank items sa 2025 GAA.
Marami yung blanco na yon. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa 241 billion.
Grabe yun. 245 billion or 41 billion. Tangina, ang dami ng matutulungan ng mga kababayan natin nun. Tapos sa punta lang sa bulsa nila. Ang tindi nyo. Mga baboy talaga kayo.
Gago!
Buaya.
Habang nagpa-file sa loob ng Ombudsman, ito naman ang sigaw ng mga nagrally laban sa mga kinasuhan. Para naman sa Citizens Crime Watch na isa sa mga nagreklamo, umabot sa 12 counts ng falsification of legislative documents at graft ang kanilang isinampa.
Well, kaya po 12 counts yan ay 12 times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po ang inapprove ng BICAM ay zero. Nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong 90 billion or 80 billion o kahit 10,000 pesos po. Hindi nyo pwedeng gawin yun kahit piso nga eh. Basta zero. So 12 times po namin nabilang na meron pong ganong insertion. Yung singit, oo.
Ang ano pa dito, ganun na nga yung nangyari, eh bakit pinirmahan pa ng Pangulo? Yun na yung isa sa pinakamasama dito eh.
Gago!
Yun na nga yung nangyari. Alam, parang hindi naman bobo siguro si Marcos. Bangag lang yan, oo. Pero hindi naman siguro bobo yan. Alam niya naman na may ganun doon. Ba't niya pa pinirmahan? Eh yun yung pinaka-buwisit dito.
Iginagalang naman ng Kamara ang paghahain ng reklamo sa Ombudsman
So, yan. Etong mga to mamaya, panoorin natin to ah. May ano tayo, may iba tayong video dyan.
kaugnay sa umano'y insertion sa 2025 national budget. Samantala, pagkakabilanggo mula 6 na taon at isang buwan hanggang 15 taon at perpetual disqualifications paghawak ng posisyon sa gobyerno ang parusa sa kaso.
Ano?
Ayon sa grupo, hindi diversionary tactic ang reklamo kasunod ng pagkaka-impeach ni VP Sara Duterte sa Kamara. Wala rin daw kinalaman si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa inihaing kaso.
Ayaw nilang pag-usapan yan dahil sigurado swak na swak sila sa yung kaso. Kaya sila ang gumawa ng diversionary tactic.
Gumawa sila ng issue na matatabunan itong iskandalo sa budget ng 2025.
Mensahe naman nila sa Ombudsman.
Gusto lang namin patas yung laban on the merits. Tignan nila yung reklamo namin. Kung may merits naman, ay pwedeng isampa sa Sandiganbayan. Kung walang merits, edi i-dismiss. Walang problema yon. Basta decision on the merits.
Yun.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
At makakasama po natin ngayon ang pinakamatikas na representative ng 1st District ng Davao del Norte, si dating Speaker Pantaleon Bebot Alvarez.
Eto na, eto na.
Magandang gabi po, Kong.
Ay, magandang gabi sa inyo mga banateros at magandang gabi sa lahat po ng mga sumusubaybay sa inyong programa.
Nako po, mainit na mainit po, Kong, etong inyo pong pagsasampa ng kaso at ito po ay binibigyan ng malisya na ito daw ay diversionary tactic. Eh ano pong masasabi nyo? Bagamat nasagot nyo na kanina, kasi ang sinasabi nila, ang tagal-tagal nyo na daw itong pinag-uusapan pero bakit ngayon lang daw kayo nagsampa ng kaso? At pangalawang tanong, attorney and congressman, initially ang plano nyo po ay isampa po ito sa RTC ng Quezon City. Bakit po nagbago, attorney and congressman?
Dahil po unang-una, kaya po matagal kami nakapag-file. Dahil talagang pinag-aralan namin kung merong basehan o wala.
At ata yung maganda. Diba? Ayun yung maganda, hindi katulad nung iba dyan na basta lang file, basta lang sampa ng kaso, na hindi man lang muna nila pinag-aaralan. Kaya tuloy, katulad ni Abante, yung kung ano-ano lang pinagsasabing batas.
Hindi naman po kami tuwadkom na
Tuwadkom. <laughs> Sagot pangalan. Tuwadkom.
kahit walang basehan, tira lang ng tira.
Ngayon po, bakit po sa ombudsman natin ito isinampa, sir? Ang original na plano is sa RTC.
Ganito kasi, sa kaso na to, especially itong sa violation ng Anti-Graft and Practices Act, no, ay primary and concurrent yung jurisdiction ng ombudsman at saka ng RTC. Ngayon, ninais naming mag-file sa ombudsman dahil ito yung merong primary jurisdiction.
Alam niyo ha, ito ha, pasok na pasok tong kaso na to na isinampa kay Martin Romualdez na sana ay wag lang Paano ba natin i-deliver yung salita na yun? Huwag lang masilaw ang or matakot ang ombudsman sa mga malamang kay Martin Romualdez. Dahil alam naman natin ngayon eh kapag medyo hindi mo sila nasusunod eh ano eh may kalalagyan ka. Eh baka mamaya yung ombudsman hindi naman sa pagbibintang eh baka may mga tinatago din. So sana no, sana maging patas nga itong pag-iimbestiga rito.
Coach Oli, may additional question ka?
Etong meron po kayong binanggit, Kong, na sabi ninyo wala pong galaw o walang gagawin itong mga congressman o itong BICAM nang walang kumpas ni Speaker.
Totoo po yan. Kasi naging speaker din ako noon. Wala hong nangyayari sa Kongreso, lalong-lalo na sa House of Representatives, kapag ka walang pahintulot ang Speaker of the House.
So yun no, ang linaw ho nun. Halimbawa, yung about sa impeachment, about sa pagpirma ng mga congressman sa impeachment kay VP Sara Duterte, about sa mga pinapatawag ng mga vlogger, about sa pag-contempt dito sa kay General Grijaldo, kay Attorney Lopez. Lahat ho, eh talagang nagmumula yan at may kumpas talaga. Kailangan magkaroon muna ng kautusan galing sa speaker at yun naman yung gagawin ng mga congressman. At napakaliwanag ho niyan ha. Baka hindi niyo pa po narinig. O yung mga ulupong ng mga trolls dyan. Baka hindi niyo pa narinig, mga Yudi Punggol kayo.
Gago!
Okay, tuloy.
Idugtong ko lang po dito, Kong, no? Kasi may binanggit before si VP Sara di umano na ang may hawak ng pera ng buong Pilipinas ay dalawang tao lang. Si Speaker at saka si Kong Zaldy Co.
Accurate po yan.
So, ibig sabihin, kung lahat ng galawan dyan at yung pera ay hawak ng dalawa, is it safe to say na itong mga pumirma na sa impeachment ni VP Sara ay kumpas din, possibly, ni Speaker or baka kasama pa ang presidente?
Malamang 200% tama ka dyan.
Yun, no? So, ibig sabihin nga, yung nangyaring impeachment kay VP Sara, ano lang yan eh, parang ganito lang yan. Kung yung mga congressman ay hindi kikilos ng walang kumpas ng speaker at yung speaker naman hindi rin kikilos ng walang kumpas ng presidente. So yan ah, dating speaker po ito. Former House Speaker itong si Pantaleon Bebot Alvarez. Kaya baka sabihin nyo, baka sabihin na naman ng mga tanso vlogger, eh wala na namang alam to.
Gago!
Ha, baka sabihin nyo, wala na namang alam. Napakaliwanag ho no. So lahat pala talaga ng nangyayari dyan sa Congress is may kumpas ng speaker at may basbas din ng Pangulong Marcos.
Ayun. So, pero may nababalita po kasi at ewan ko kung nadidinig ninyo, Congressman, dahil meron daw involved dito na syempre, bawat pirma ay may kasamang pabor. Yung pabor ay hindi natin alam kung proyekto, pera, posisyon, we do not know. Pero meron ba kayong sa mga inyong kasamahan na nababalitaan na meron talagang offers at kung ikaw ay hindi pumirma, eh ikaw ay
Walang budget.
magsasuffer ka doon. Wala kang budget.
Yan din ang balita ko ano, na nangyayari. Hindi naman ako magsabing first-hand information dahil wala ako dito sa Manila. Nandun ako sa probinsya.
Naghahanap ka ba ng card with installment plan up to 6 months? Here's how. Get yourself an Atome credit card and enjoy payments stretched to 3 or 6 months. No minimum income requirement at may choice ka pa to pick the color that you want. At kung makakabayad ka in full, good news dahil 0% interest and up to 40 days. Pwede mo bang gamitin kahit saan, online, a physical store, even abroad, just like any other MasterCard. You can get up to 200,000 spending limit. You can go a long, long way with that amount for your daily needs and your monthly budget. At kung may matagal ka nang gustong bilhin, this is it. Want to apply? It's super easy. Basta may Atome mobile app ka, valid ID, at least 18 years old, or you can apply for Atome credit card. I can't recommend this enough for those who want to get their first MasterCard. I swear, this Atome card is for you. Alam niyo na, it has no annual fees. Install the app now.
Tignan mo to. May bagong exclusive offer si One Hand. Pwedeng humiram ng hanggang 25,000 pesos na may daily interest na kasing baba ng 0.49%.
Wow! Pero, safe ba dyan?
Oo naman. SEC registered kaya sure na safe at legit. 59 million plus na ang nag-download. Yung pinampaayos ko ng bubong, kay One Hand galing.
Baka naman matagal ma-approve at madaming requirements.
Hindi. Isang valid ID lang ang kailangan. Approval as fast as 5 minutes. At daily interest as low as 0.49% lang.
Sakto! Need ko humiram para pambayad tuition ng bunso.
I-click na ang link sa baba para makapag-apply.
Sagot ka ni One Hand.
Probinsya at nangangampanya rin. Pero siyempre, hindi maiwasan. Hindi naman po pwedeng hindi rin lumabas yung mga usap-usapan dyan. Merong bigayan dyan. Imposibleng wala.
Yun na, napakalinaw nun. Tsaka ito, ako ay sumasang-ayon dito sa sinabi ni Congressman Alvarez na may bigayan talaga daw na nagaganap. Ang ano kasi dito, may umamin na rin kasi, may nagsalita na itong si Congressman Suan. No, na kung saan ay yun nga sinasabi niya kapag nag-no siya doon sa pag-i-impeach kay Sara, kay VP Sara Duterte sa Congress, eh mawawalan sila ng pondo. At ginawa niya pang ang dahilan yung mga nasasakupan niya. Na kapag mawalan daw siya ng pondo, ano lang daw ibibigay niya doon sa mga <laughs> nasasakupan niya. No? So dito, ito ay pinatotohanan na talaga ni Kong Alvarez na meron nga talagang nangyaring bigayan doon sa pagpirma ng mga, na ilan ba yun? 214 na congressman kay sa impeachment laban kay VP Sara Duterte. So eto na nga yung tanong ko, papasok na.
So, matindi na, Saglit, dugtungan ko lang.
Jay, meron kang tanong. Sige, go, go.
So, imposibleng wala. So, may bigayan dyan. So, ako, I assume na wala kayong matatanggap kasi wala kayong pinirmahan. No? Kaya nga, actually, congratulations, Kong, kasi natutuwa ang taong bayan dito sa ginawa ninyo at nabalitaan natin itong sinampan nyo ay ang posibleng parusa dyan ay habang buhay na hindi makakatakbo.
6 na taon.
Yun, kasi maraming nagagalit ngayon sa ginagawa ni Speaker. Pero ang tanong dyan, hindi kaya tatagal pa ito? Alam naman natin ang kaso sa Pilipinas. But for the meantime, habang dinidinig yung kaso, yung pera nagagastos na nila.
Kasi pumasok na yung budget. Pinirmahan na ng presidente. So magagamit na nila ito na sinasabi na pwedeng pang vote buying yung ayuda sa kampanya, kaya pinipilit nila yan.
Ganito, tama yan. Kanya lang, siyempre, ako ay may tiwala pa rin sa ating Korte Suprema dahil may nakasampa na petition ngayon to declare the 2025 budget unconstitutional. Yan po.